Hello guys! Good morning! Good morning! Alam niyo po mga kapatid, ito ay special reaction ni Malou Delos Santos dahil po ito ay sa nakita ko pong ah, talaga pong supportive po talaga itong batang ito. Ah, kung natatandaan niyo po ay si Baby Girl, Kalingap Baby Girl, iyan po ay isang ah, bata na talaga po ang suporta niya sa kanyang tito, ah, Roel of Malalag, talaga grabe po. Ito ang nakita kong uh, nagcha-charity talaga po na may channel na po si Kalingap ah, Baby Girl. Pasuportahan po natin dahil ako po dito sa batang ito. Tuwang-tuwa po ako dito sa bata talagang, ay, sabi ko ang bata talaga so super supportive at napakatalino po na niya si Kalingap Baby Girl. Iyan po ay pamangkin ni Roel of Malalag. Grabe po talaga yung effort niya talaga. Marunong na rin siya yung magpapapiding. Nandun dyan siya, sama-sama po. Kung ang isang bata kagaya ni Baby Girl, ang isip lang po niyan, paglalaro mga kapatid. Walang ibang isip lang po yan paglalaro. Hindi niya po yan iintindihin niya po yung paglingap. Lalong-lalo na yung mga papiding program, sumalasali din siya sa laro. Ay talaga pong nakakatuwa itong si Baby Girl. Ang cute niya talaga po. Napakatalino pong bata. Yan po ang nakita ko dito sa pamilya nila ah, Kalingap Awi na talaga pong nandyan yung suporta nila, nandyan si Angelic, nandyan si Kuya, ah, si Kalingap Awi, at higit sa lahat si Roel of Malalag. Talagang inubog nila sa murang edad ng bata, sa murang pag-iisip, ay talaga niyan po na, na namulat na po siya sa ganitong larangan na charity. Kaya po yan, alam nyo, lumaki po yan, mas baka talinan pa po si uh, Roel of Malalag dahil bata pa siya, magaling na po siyang magsalita at lalong-lalo na po kung paano siya sumuporta sa kanyang tito, di ba? Pag once na si Roel of Malalag nasa Daet po, sino po ba ang tumutulong, bumabalik-balik po doon sa mga uh, tinutulungan ni Roel of Malalag? Di ba po sila Kalingap Awi, si Angelic at si Baby Girl? Di ba? Nakakatuwa po sila na yung nang suporta po nila talagang nandyan, talagang nakita ko po sa batang ito na yung pagtulong niya talaga sa mga ating kababayan, talagang nandyan po. Kaya lumalaki siya na mayroong potensyal na po na tumulong sa ating mga kababayan. Hindi po ba mga kapatid?
Tingnan nyo ang isang kagaya ni Kalingap Baby Girl. Kaya mga kapatid, please suportahan po natin ang kagaya nito pong bata. Ang cute talaga po dahil ako'y tuwang-tuwa dahil napakatalino niya po. Mana yan sa kanyang Tito Ruel. Kaya sino ba naman ang hindi mag- nakaka-proud bilang isang magulang na ako po ang gaganitong bata. Proud na proud po ako dahil po nandyan na po, namulat na po ang kakayahan niya na makatulong sa kaganon po na yung sumuporta ka lang sa, ka, sa iyong tito, sa iyong lolo, ay grabe po talaga mga kapatid. Hindi ko malubos maisip. Tuwang-tuwa po ako sa kanya na abang ko siya pina, na, nakikita namimigay sila ng pagkain sa mga bata. Nakita ko po mga kapatid ang kakayahan ni Baby Girl. Dahil si Baby Girl po, bata, hindi ko lang alam kung ilang taon na si Baby Girl. Mga, siguro mga nine years old o eight, eight. Kaya, hindi ko lang po talaga alam mga kapatid na kung ilang taon na. Pero, uh, nandiyan na po talaga yung nahubog na talaga ang kakayahan niya. Nahubog. Kaya pag alam mo po talaga sa pamilya mo na may taong talagang tumutulong, yung talagang mabuti ang padala mo, talaga ang bata po, mamamana po yan. Hindi po yan basta-basta na maano, ay, ay yung si lolo ko, yung si Kalingap Awi, uh, ang galing tumulong, yan po ay nakikita nila. Dahil alam nyo, di ba si Kalingap Awi, hindi natin nakikita ang kanyang kapansanan. Kahit hindi kakulangan ang kapansanan kung papaano po siya lumingap sa ating mga kababayan. Kaya po yan si Baby Girl, nakita niya po kung ano po ang ginagawa ng lolo niya at tita niya si Angelic at uh, si Tito Roel niya. Kaya yan po, pagdating ang araw, makikita niyo po yan na baka talunin pa po ang kanyang tito kung papaano po. Ma- Dahil si Baby Girl po ay talagang napakatalino. Sobrang talino ni Baby Girl. Kaya nakikita natin na isa siya sa, ano, alam ko ay siguro uh, iisa pa lang ang pamangkin ni Roel of Malalag dahil uh, anak ng, excuse me, anak ng panganay nilang kapatid na si Baby Girl. Kaya uh, siguro pag nagkatuluyan si Rochelle at Roel, ah, uh, talagang siguro ang kuyot din ng kanilang baby, di ba? Dahil ang ganda-ganda ni Rochelle at talagang si Roel naman makikita natin na talagang may tsura. Ah, ang lakas ng apil niya, di ba? Kaya alam niyo po, uh, sa isang tao, uh, yung apil ang Nakikita sa pagtingin mo abang mo tinititigan ang isang tao, lalong gumagwapo, lalong gumaganda, yun po ang malakas ang dating ng apel, di ba? Ay, naku po mga kapatid, ako talaga excited na talaga ako dito sa mga mangyayari mo magaganap po ngayong twenty thousand, ah, twenty twenty-four po. Kaya abangan natin at nakaka-excited ako, excited po ako. At ayaw ko talaga pong uh, negative ang aking iniisip, lagi ang positive. Dahil kung tayo mag-iisip ng puro negative, ay naku po, wala po sa ating mangyayari. Kaya kailangan natin, lagi po tayong mag-iisip ng positive, pa-good vibes. Wala na po yung mga issue, mga basher. Itapon na natin po yung mga masamang espiritu sa katawan natin, di ba? Yung mga inggit na yan, wag na natin pong i- ano yan sa ating mga sarili. Kailangan po matuto tayong magpatawad. Kailangan po natin matuto tayong umunawa. Lawakan po natin ang mga isipan dahil po yan sa naging karanasan po ni Malou Delos Santos na wag po tayong magpadalos-dalos dahil mahirap po tayong makasagasa ng tao. Kaya ako po lagi kong sinasabi, kung ako man nagkakamali, pasensya na kayo dahil tao lang din naman ako. Hindi naman ako yung sinasabi ko sa inyong perfect si Malou Delos Santos. Ay marami din pong pagkakamali si Malou Delos Santos. Kaya sana po tayo ay magpatawad, matuto tayong umunawa, uh, wag na natin yung issue ng issue dito, issue doon, uh, yung mga basher, mga bashing talaga talaga po, nakalimutan po natin yan. At ang lagi ko po talagang pinaalala mga kapatid, iwasan ang mga yung taong nanluloko at lalong-lalo na wag natin susuportahan po yung taong balahura. Yun po, dahil wag po natin uh, ipapasok o susuportahan. Dahil alam nyo po, pag sinuportahan nyo po ang mga balahura, manluloko, ay iyan po hindi magtatanda. Uulit-ulitin po nila ang magiging balahura, mga kapatid. Kaya sana tayo matuto, magmatsyag, at lalong-lalo na yung mga sponsor, bago tayo mag-sponsor o magpadala sa ating mga tinutulungan, dapat po lagi natin munang kukontakin kung yung tao ay tama na padadalahan natin.
Tawagan nyo kung hindi nyo matawagan. Pas, um, kaunting pasensya lang dahil alam nyo naman si Roel of Malalag, sila Kuya Val ay laging busy. Kailangan po yan direct natin ibigay kila Kuya Val, kay Kalingap Rab at kay Roel of Malalag kung tayo po ay susuporta po sa Kalingap, di ba? Ganun lang po, lagi po ang ating gagawin dahil kung wala si Kuya Val talaga, wala tayong lahat dito. Kaya ang lagi ko pong sinasabi sa inyo na suportahan natin ang Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab at si Roel of Malalag uh, dahil po sila po ang mga ulo ng Kalingap. Sila po ang tunay ng Kalingap. Wala po dyan na ibang Kalingap, kundi po ang Val Santos Matubang, si ang founder, at si Kalingap Rab, at si Roel of Malalag, at si Dan, Kalingap Dan. Sila po ay ulo. Si Kuya Val ay puno, sila ay bunga. 'Di ba, mga kapatid? Kaya para ano pa? Tara na, suportahan natin sila mga kapatid at wag na tayong patumpik-tumpik pa na tayo po ay panuurin ang mga video po nila, ang mga vlogs po, lalong-lalo na po ang charity ni Roel of Malalag. Dahil si Roel of Malalag po, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya dito kila Erika, kila Nanay Ima, uh, at doon kay Just Ivan, dahil alam ko si Just Ivan, uh, pauoperahan na po yun. At uh, dito naman kay Kuya Val at uh, marami pong siyang nakalay na pabahay. At yun nandun nga po sa yung sa mga reactor po ay i, ah, malapit na yun. Ngayong January yan po ay sisimula na. Kaya maraming salamat po. Thank you, thank you talaga sa inyong mga kapatid. At ito pong channel ko, alam nyo naman po, para sa atin to. Tutulungan ko kayo, tutulungan nyo rin ako na para po tayo ay ito ay para sa mga mga taong mga tinutulungan nyo. Alam mo yan, mga kapatid. Kaya paalam, marami pong salamat. Please support Joey the Great at si Kalingap Vilma. Marami pong salamat at si Kalingap Jose, suportahan po natin. At wag nating kalilimutan na wag natin panuorin, lalong-lalo na po ang mga vlog ni Joey the Great. Paalam, maraming salamat sa Team Organic. Thank you, thank you, Team Organic ko. We love you so much. Paalam, bye-bye!